Megan Young, mula sa Miss World hanggang sa bagong ina. Nag-open lang siya tungkol sa kanyang paglalakbay sa panganganak kasama ang kanilang unang sanggol na ibinabahagi ang mga hilaw at magagandang sandali. Napansin ng kanyang asawang si Mikael Daez na nanganak si Megan sa apat na linggo pagkatapos ng halos dalawampu oras na panganganak. Pinuri niya ang lahat ng nanay na nagsasabing hindi biro ang proseso ng panganganak na iyon. At tandaan, mga inaasahan laban sa katotohanan. Nagbiro si Megan na naisip niyang magkakaroon siya ng oras upang mag-touch up pagkatapos manganak, pero hindi, nagising siya ganap na dilat. At tinali ni Mikael ang kanyang buhok sa isang Teletubbies style. Pag-usapan ang pagiging tunay, isang buwan na ang nakalipas, nanginginig pa rin siya, nagsasabing, nagpapasuso ako. Hindi ako makapaniwalang ginagawa ko ito. Ang kanyang emosyon ay nasa lahat ng dako, kaligayahan, pagkahapo, pag-ibig. Pero hulaan mo, napakahirap, ngunit napakasaya rin. Ipinakilala nila ang sanggol na si Leon noong Mayo, na tinawag ang sandaling iyon na isang pagsabog ng labis na emosyon, at ngayon, nagbababad sila sa pagiging magulang ng isang nakakaantok na ngiti sa bawat pagkakataon.